Ng rides ah. Sa bundok ko pinadaan. Oo nga, sa bundok.
Yo, what's up guys? It's me again, John Ambulodto. Welcome to my new vlog. For today's video guys, ay mag-aasikaso tayo ng ating almusal this day. Dahil maya-maya guys ay babiyahe na tayo papuntang practice. Siyempre, kailangan natin mag-almusal ngayon guys dahil mahaba-haba ang babiyahiin natin. Ika nga nila guys, breakfast is the most important meal of the day. Ooh, I love it, ano? At dito guys ay nakagayak na nga pala ako at nakapag-asikaso na ako ng mga gamit. Ready na nga pala ako sa mahaba-habang biyahe. Dahil nga pala ang venue ng practice namin guys ay sa Montalban pa. Doon din nga pala gaganapin ang aming game bukas guys. At dito nga pala ay sinusuot ko na nga pala ang aking kapote. Dahil medyo malakas ang ulan ngayon guys. Simulan natin bumiyahe guys. Ride safe sa akin. Dito guys, sa oras na to ay kinabahan ako guys. Akala ko nililigaw na ako ni Google Map. Ba naman pinadaan sa bundok eh. Kita nyo nga naman oh, mafog pa at off-road. Bado 20 talaga ako sa'yo, Google Map. Ito nga pala guys ay nag-stop over ako. Nararamdaman kong ihing-ihi na ako. Hindi ko na talaga kinaya kaya dito ko na lang ilabas. Medyo mahaba-haba pa kasi ang mabiyahin ko. Anong CR ko guys, di ba? Ah, sarap.
A few moments later.
Ayun, sa wakas, nakarating na rin tayo dito sa Montalban. Tinding pagsubok talaga yung dinaanan ko doon guys. Medyo kinabahan pa ako kay Google. Akala ko ililigaw na ako. Dito guys, medyo malapit na tayo sa ating venue. Konting kembot na lang, makakarating na rin tayo guys.
Mga sir, ma'am, bawal po tayo rito, mga motor, pakisampa na lang po.
At ayun na nga guys, at dumating na rin tayo sa wakas sa ating destination. Grabe ang lawak ng sports complex nila guys. Sobrang laki nga. Parking pa lang guys, laking-laki na. Ahahay!
Hindi pa pwede. Ako ng rides ah. Sa bundok ko pinadaan. Oo nga, sa bundok.
At dito guys ay nagpe-prepare at nagpapatape na rin nga pala kaming lahat.
Coach!
Maya-maya guys, mag start na nga pala ang ensayo namin. Hindi ko na nga pala makukuhanan guys dahil medyo bawal na nga pala ang mga gadgets pag nag start ng ensayo. So paano guys, trabaho muna. Let's go! Hey!
A few moments later.
At ayun guys, tapos na nga pala ang ensayo namin. At sa oras na to guys, ay bumabiyahe na nga pala kami pauwi. Kasama ko nga pala yung dalawa kong matalik na kaibigan.
Pwede na!
Big shoutout sa'yo, Darwin Honor at John Valoria. I love it! At ayun, ride safe sa amin pauwi. So paano guys? Hanggang dito na lang tayo. Maraming maraming salamat sa mga sumusuporta at sa mga susuporta pa. Maraming maraming salamat guys. Mahal ko kayo. Don't forget to like and share and follow guys. See you on my next vlog. Paalam! Peace!